Tawagin niyo lang po ko sa pangalang Henry. nineteen ninety-nine sa probinsya ng Zamboanga ito nangyari at ang tanging ginagawa ko lang sa buhay ay mag-aral at tumulong kay nanay sa pagtitinda sa palengke. Kahit kailan ay hindi kami nakarinig o nakatanggap ng balita na may aswang sa lugar namin. Karamihan din sa amin ay hindi naman naniniwala sa aswang, pero bigla na lang kasing nabulabog ang lugar namin ng isang gabi may isang ali na dumaan sa amin. Hingal na hingal at takot na takot ang mukha niya. Direkta niyang sinabi sa mga taong nasa labas na may nakita siyang aswang na nanggaling sa ilalim ng lupa, pero sa kasamaang palad ay walang naniwala sa kanya. Pinagtawanan lang siya ng mga nagiinuman. Nasa bintana lang ako ng mga sandaling iyon habang kausap si nanay. Kita namin pareho na pilit kinukumbinsi ng ali yung mga tao, pero umalis siya nang walang napala. Hindi namin kilala ang ali kaya inisip ng iba baka gumagawa lang siya ng kwento para takutin ang mga taga sa amin. Hindi kumalat ang isyu na yun kasi nga po ay wala naman pong pumansin sa ali. Pinagsawalang bahala rin lang lahat pati ng mga kinauukulan sa amin. Kinahaponan, kinailangan na namin magpunta sa palengke ni Mama. Late na kami magtitinda kasi nag-asikaso pa kami sa mga kapatid kong may sakit. Habang naglalakad at bitbit namin ang balde na may isda, nakakita kami ni Mama ng hukay sa lupa. Dumaan po kasi kami sa magubat na daanan dahil mas malapit po doon tagos sa palengke. Hindi na namin nilapitan kasi sabi ni Mama baka raw may naninirahang ahas doon. Pero ang naisip ko agad ay yung sinasabi ng ale tungkol sa aswang na nanggaling sa lupa. Medyo may kalakihan din kasi ang hukay. Kakasya ang isang tao sa loob. Bukod sa butas, nakakita rin ako ng mga bakas ng paa ng bayawak. Bihira lang ang bayawak sa amin kaya palagay ko naligaw lang ang bayawak na yun. Nang sabihin ko kay Mama ang bagay na yun, pinagmadali na niya ako maglakad dahil nangangagat daw ang bayawak. Kinagabihan, naubos na namin ang mga paninda namin. Sakto namang sinundo kami ni Papa kasi kakauwi lang niya galing trabaho. Tatlo na kami naglalakad pa uwi. Doon pa rin kami dumaan sa una naming dinaanan. Binuksan namin ang gasera para maliwanag. Nang mapadaan kami doon sa malalim na hukay, ay napausog kaming tatlo. Meron kasing lumabas na bayawak doon. Medyo kinabahan ako kasi parang tao yung bayawak kung makatingin. Nakatitig siya sa amin na parang may gustong sabihin. Sinubukang bugawin ni Papa pero hindi siya natitinag. Sa lahat ng bayawak na nakita ko, yung bayawak lang na yun ang hindi takot sa tao. Umalis na lang kami. Habang papalayo kami, sinundan niya pa kami ng tingin. Hindi ko alam pero ng mga oras na yun, pakiramdam ko ay hindi na pangkaraniwang bayawak lang ang nakita namin. Makalipas pa ang ilang araw, ay hindi pa rin nawawala sa isip ko ang bagay na yun. Nang may dumalaw sa amin na kumpare ni Papa na si Manggarin, sinabi ko sa kanya na may nakita kaming bayawak nung nakaraan. Mahilig kasi manghuli ng kung ano-anong hayop si Manggarin sa gubat. Natuwa naman si Manggarin kasi matagal na raw siyang hindi nakakahuli ng bayawak. Pinaliwanag at tinuro ko sa kanya kung saan ang bayawak nakatira. Sabik na akong malaman noon kung anong klase ng bayawak ba ang naroon. Kinagabihan ay umalis din si Manggarin. Medyo nakainom pa nga iyon pero Hindi naman sobrang lasing. Mga bandang alas onse ng gabi, bumalik si Manggarin sa amin. Duguan yung kanang kamay niya. May malaking kagat siya sa braso. Natataranta at takot na takot siya. Pinakalma siya ni Papa at Mama. Maya-maya lang ay nahimasmasan na rin siya nang malagyan ng paunang lunas ang sugat niya. Saka siya nagkwento. Ang sabi niya, muntikan na raw niyang mahuli ang bayawak. Pero bigla raw gumapang papunta sa butas. Nang dukutin niya raw doon, meron daw kakaibang nilalang na kumagat sa kanya sa ilalim. Hindi raw yun bayawak dahil hindi bunganga ng bayawak ang bumakat sa braso niya. Pagtingin namin sa sugat niya, hugis ngipin at bibig ng tao. Napaisip naman kami nila Papa kung paanong magiging tao yun, eh bayawak lang naman ang naroon. Iyon din ang pinagtataka ni Manggarin. Isa pang araw sa nagpapagulo sa isip niya ay meron daw siyang naramdamang kamay din ng tao sa ilalim. Palagay niya raw, hindi lang basta bayawak ang naroon. Doon ko na sinabi na baka totoo ang sinasabi ng ale na may aswang na nasa ilalim ng lupa, na baka yung bayawak na yun ay isa palang aswang. Pero wala pa kasi kami naririnig na ganong uri ng aswang, kaya hindi pa namin sigurado ng mga oras na yun. Pero malakas ang kutob ko na hindi pangkaraniwang bayawak yun. Naging usap-usapan sa amin ang nangyari kay Manggarin. Ilang beses niyang pinakita ang sugat niya sa mga tao. Kaya ang iba tuloy ay nakumbinsi na puntahan ang butas ng bayawak. Nagdala sila ng mga panghukay para mapatunayan kung ano nga ba ang nasa ilalim. Marami silang nagpunta roon. Sumama na rin ako kasi papunta rin naman ako sa palengke noong mga sandaling iyon. Hinukay nila ang butas. Tulong-tulong sila pero nadismaya lang sila sa nakita nila. Ang bumungad lang sa kanila sa ilalim ay mga balahibo ng manok. Sabi ng mga taga sa amin, baka may mga inahin lang na naghukay noon at doon din namatay. Pero may napansin po kami mga bakas ng dugo. Kahit yung balahibo rin ng mga manok ay meron din. Dismayado nagsiuwian ang mga naghukay. Nagmukhang nag-imbento lang ng kwento si Manggarin. Pero kami nina Papa at Mama ay naniniwala sa kanya. Kaya hindi na rin kami nadaan ni Mama sa butas na yun. Di bale nang mapalayo, wag lang mabiktima ng hinihinalang aswang. Hindi matahimik si Manggarin. Hindi siya pumayag na hindi niya mapatunayan na aswang ang bayawak na yun. Isang araw, bumalik na naman siya sa bahay. Pinag-usapan nila ni Papa yung tungkol sa bayawak. May nalaman kasing impormasyon si Manggarin tungkol sa uri ng mga aswang. Yung aswang daw na nagiging bayawak ay tinatawag daw na abwak. Ito raw yung uri ng aswang na nagtatago sa lupa para mag-abang ng mabibiktima. Kadalasan daw, ang abwak ay nagpapalipat-lipat ng lungga. Depende kung saan may maganda at matabang lupa. Delikado raw ang abwak dahil unang dinadali ng aswang na ito ay ang paa ng tao. Hihilain paloob at saka doon na raw ito lalapain. Nakuha ni Mang Garin ang impormasyon na yun sa mga mangangaso niyang kaibigan. Pinagsabi rin ni Mang Garin ang tungkol sa abwak sa iba pa naming kalugar. Pero hindi pa rin naniniwala sa kanya ang iilan. Nang sumapit na ang gabi, tinawag ng isa naming kapitbahay si Mang Garin na kainuman ni Papa. Dahil may pagkachismoso ako, sumama naman ako. Pagdating nila sa likod bahay, may nakita kaming hukay doon. Kasing laki rin siya ng unang hukay na una naming nakita. Dahil doon, kumuha ng tuyong kahoy sila Papa at pinaapoy ang butas. Pagkatapos, hinukay nila pero sa kasamaang palad, wala silang nakita sa ilalim. Mga dakong alas diyes ng gabi, nabulabog na naman ang tahimik na lugar namin. May isang magsasaka kasi na umuwi ng duguan ng paa. Ang kwento niya, may lumitaw daw na bayawak habang naglalakad siya. Pero ang mas ikinagulat daw niya ay nang pagtingin niya raw ulit, tao na ang nakakagat sa paa niya. Namumula raw ang mata at mahahaba ang kuko. Maitim ang mukha at sobrang haba daw ng buhok. Lalaki raw yun. Sa pagkakataon na yun ay nabahala na yung iba sa amin. Karamihan sa mga hindi naniniwala noon ay kinabahan na rin. Yung magsasaka na rin na yun ang isa sa mga nagpatunay na totoo ang aswang, na ang bayawak na yun ay isang abwak. Dahil sa mga nangyayaring iyon, napilitan na silang mag-report sa kinauukulan. Medyo nagkaroon pa ng kaunting debate kung totoo ba yun o hindi. Pero sa huli, nagpagala na lang ng tanod sa gabi. Sa mga sumunod na gabi ay hindi ko na inasahan ang mga nangyayari. Ilang gabi kasing walang matagpuan na butas sa lugar namin. Kaya akala ng iba, umalis na ang abwak. Pero habang nag-iigib ako ng tubig sa tapat ng bahay namin, napansin kong parang may gumagalaw sa silong ng bahay namin. Pinagmasdan kong mabuti. Natanto ko na tao yung naroon na lumabas sa lupa. Napasigaw na ako nang maalala ko yung aswang na abwak. Naalarma sina Papa kaya agad din silang lumabas. Nakaabang na yung abwak sa ilalim. Mabuti na lang nahila ako ni Papa papasok ng bahay namin. Sumigaw kami ng saklolo. Humingi ng tulong sa mga kapitbahay namin. Naramdaman namin sa silong namin na parang may gumagapang doon. Mabuti na lang, rumisponde agad ang iba naming kapitbahay. Nakita pa naming lahat na meron ng lalaking gumagapang sa may bakuran namin. Hinabol siya ng mga tao. Sumama rin si Papa sa kanila. Ayon kay Papa, nasundan nila ang abwak kung saan talaga ito naglulungga. Malayo na sa lugar namin yun. Ilang metro rin ang distansya. Nakatagpo sila ng maraming hukay sa gilid ng ilog. Lahat daw ng hukay na yun, meron silang nakitang mga buto ng tao. Sa pagkakaalala ko, sa sinabi ni Papa, sa anim na hukay, walong bungo ang nakita nila. Muntikan na nilang mahuli ang abwak pero mabilis daw na nakahukay at nakatawid ng ilog. Mas naging mahigpit sa lugar namin noong mga panahon na yun. Maraming nasayang na asin dahil isinaboy sa mga lupa, pangontra daw sa abwak para hindi makapaghukay. Gising na gising pa rin ang lugar namin noon. Lahat nag-aabang kung babalik pa ba ang abwak. Pero inabot na kami ng madaling araw. Wala naman. Sinunog naman ni na Papa ang mga butas na kanilang natagpuan. Isinama na rin nila ang mga buto.
Kinaumagahan, naglibot-libot sina Papa sa kagubatan at doon, nalaman nila na marami pang mga butas sa lupa na ginawa ng abwak. Parang mga patibong. Hinukay nila yung mga butas para daw siyang tunnel. Yung butas na yun, dinala pa rin sila sa gilid ng ilog. Ilang araw silang nagronda para hanapin ang abwak. Buong araw nilang hinilughog lahat ng pwedeng pagtaguan ng aswang na abwak. Pero ang naaabutan lang nila palagi ay mga butas na wala namang laman. Makalipas ang halos isang linggo, wala na pong paramdam ang abwak. Medyo dumami na kasi nagbabantay sa gabi sa amin. Bumalik ulit si Manggarin sa bahay para ibalita na naman ang kanyang nalaman. Yung mga kaibigan niya raw kasing mga mangangaso, may nahuling kakaibang bayawak sa kabilang gubat. Malakas ang hinala ni Manggarin na iyon ang aswang. Napatay ng mga mangangaso ang bayawak, pero yung bangkay ng bayawak ay mabilis na naagnas, bagay na nagpapatunay na iyon ang sinasabing abwak. Magmula nang namatay di umano ang abwak, wala nang nakitang butas sa amin. Lumipas ang anim na buwan hanggang sa nag-isang taon, payapa na ang lugar namin. Pero patuloy pa rin yung mga kinauukulan sa amin na naghanap ng iba pang abwak. Malakas kasi ang kanilang hinala na hindi lang yun nag-iisa. Sa kanilang paghahanap, may nakita na naman silang isang butas. Nang kanilang tignan ang loob, maraming itlog ng bayawak ang nakita nila. Sa takot na baka itlog ng mga abwak iyon, sinunog nila agad. Hindi ko po makakalimutan ang karanasan niyon. Kung tutuusin, kundi dahil sa amin ni Manggarin, hindi napuksa ang abwak. Ang abwak po ulit ay isang uri ng aswang. Mas delikado siya sa ibang aswang dahil mas agresibo ito. Kaya kahit nawala na ang abwak sa amin, palagi akong kinakabahan kapag nakakakita ako ng butas sa lupa. Dahil din sa mga nangyari, nagsimula nang maniwala ang mga taga sa amin na may aswang nga talagang nabubuhay. Mas naging maingat na sila at alerto. Lahat ng bagong mukha sa amin, inoobserbahan din nila. Dahil ang sabi-sabi, bukod sa abwak, marami pang aswang na nag-aanyong tao naman.
Noong bata pa ako, nagbakasyon kami ng aking buntis na ina at mga kamag-anak sa Miagao, Iloilo. Sumunod na lamang ang aking ama na isang guro sa Manila at hindi naniniwala sa mga pamahiin. Nanatili kami sa isang lumang rest house na may kakaibang aura. Napapalibutan ng makakapal na puno at inaalagaan ng isang matandang hardinero na sinasabing taga-Dueñas, Iloilo, ang pinaniniwalaang bayan ng kilalang Teniente Gimo. Ayon sa sabi-sabi ng matatanda, naroon ang baryo ng mga aswang sa Iloilo. Simula pa lamang, hindi na mapakali ang aking ina. Sensitibo ang pagbubuntis niya, kaya madalas kaming pumunta sa isang babaeng manghihilot para sa kanyang prenatal care. Palihim akong binalaan ng manghihilot na huwag magtiwala sa matandang hardinero dahil posibleng siya ay isang aswang. Bagaman pinagsabihan ako ng aking ama na walang katotohanan ang mga babala ng manghihilot, hindi ko maiwasang makaramdam ng pangamba. Habang lumilipas ang mga araw, napansin ko ang isang kakaibang bagay.
Ang mga puno sa paligid ng aming rest house ay tila palapit ng palapit sa aming bahay. Lalo na ang puno na nakaharap sa bintana ng kwarto ng aking ina. Isang gabi, laking gulat ko nang makita kong parang inaabot ng isang sanga ang bintana ni Mama. Sinabi ko ito sa manghihilot na nagmungkahi sa aking ama na putulin ang puno. Ayaw man ng aking ama, pumayag siyang putulin na lang ang sanga. Kinabukasan, napansin ko ang matandang hardinero na may benda ang kamay at wala ang kanyang hintuturo at hinlalato. Lalo tuloy akong nakumbinsi na siya ay isang aswang. Dahil sa takot, humingi ako ng karagdagang payo sa manghihilot. Kinagabihan, napansin kong muling humahaba ang sanga ng puno patungo sa bintana ng aking ina. Kaya't sa takot, nagbuhos ako ng asin sa puno. Umaasang mapapalayas nito ang kasamaan ng puno. Pinagalitan ako ng aking ama dahil baka raw masira ang mga halaman. Ngunit hindi ko matanggal sa sarili ko ang takot. Sa huling araw namin doon sa Miagao, Iloilo, misteryosong hindi nagpakita ang matandang hardinero. Hindi nagtagal, bumalik kami sa Manila at nalaman namin sa balita sa T V na may nahuling illegal loggers, mga pumuputol ng puno na may mga sakay na mga pugot na katawan. Isa sa mga pictures ng mga ulo ay nakita ron ni Papa sa dyaryo at kahawig na kahawig daw ng matandang hardinero. Ngayon, isa na akong pulis. Binalikan ko ang misteryong ito at natuklasan ko ang mga alamat tungkol sa mga aswang na nagiging puno sa Iloilo. Naalala ko ang balita tungkol sa mga illegal loggers at nakumpirma ko ang aking hinala. Ang pugot na ulo ng matandang hardinero ay kasama nga sa mga natagpuan. Kaya posibleng tama ang babaeng manghihilot noon sa sinasabi niyang ang matandang hardinero ay isang aswang na kaya mag-anyong isang puno.
May aswang daw na buhok sa halip na pangil ang ginagamit para kumain ng tao. Nakakatakot na kwento ba? Ang kwentong ito ay in-email sa atin ni Ate Marieta ng Bulacan. Noong nakatira pa kami sa Santa Maria, Bulacan, nakaengkwentro po kami ng isang kakaibang uri ng aswang. nineteen eighty-five ito nangyari. Kasagsagan po ng malakas na ulan noon. Tatlo kami magpipinsan na na-stranded sa isang waiting shed na gawa sa kawayan. Noong gabing yun, ang hirap pong makahanap ng masasakyan. E noong nineteen eighty-five, pahirapan po talagang makatawag ng mga sasakyan sa mga probinsya, lalo na sa gabi. Kaya naman halos Isang oras din kaming naghintay. Walang ano-ano. Biglang umaray ang pinsan kong si Roma. Ayon sa kanya, parang may mga hibla ng buhok na tumama sa mukha niya. Nasa likuran namin siya kaya hindi po namin agad nakita ang nangyayari sa kanya. Napalingon naman po kami sa likuran niya kung may kasama ba kaming ibang tao. Pero wala naman po, kaya nagtaka na kami. Malabo naman pong buhok namin ni Ces ang tumama sa mukha ni Roma dahil maikli lamang ang buhok namin. Hindi aabot sa mukha ni Roma kahit hanginin. Noong una, pinagsawalang bahala namin ito. Inisip na lang namin na baka dahon lang yun na hinangin sa mukha niya. Nagpatuloy kami sa paghihintay. Ilang minuto lamang po nang bigla na namang umaray si Roma. Sa pagkakataon pong yun, maging kami ay nakita na rin yung mahabang buhok na humampas sa mukha ni Roma. Galing yung buhok na yun sa madilim na parte ng likuran ng waiting shed. Sa sobrang kaba, dumistansya kami ng kaunti. Pinagmasdan namin ng maigi yung madilim na parte ng waiting shed. Ilang sandali lamang po, pare-pareho na kaming napatili. Naaninag po kasi naming tatlo na parang may babaeng mahaba ang buhok. Malakas na malakas na ang ulan noon pero napalusong kami ng di oras. Sa takot namin, hindi na namin ininda ang lamig. Kinaya namin tumakbo hanggang sa makauwi kami sa kanya-kanyang bahay. Agad naming sinumbong sa mga magulang namin ang nangyari. Kinaumagahan na namin nalaman sa mga kalapitbahay namin na ang nakita namin ay isang uri ng aswang. At iyon nga raw ay tinatawag na kubot. Yung aswang daw na buhok sa halip na pangil ang ginagamit para kumain ng tao. Ilang araw din yung naging usap-usapan sa barangay namin yung kubot, pero ganoon pa man, hindi yun naging banta sa mga taga sa amin. Yung ibang kapitbahay nga, ginagawa lang na biro ang sinabi namin sa kanila. Linggo ng gabi nang utusan ako ni Mama para bumili ng ulam sa palengke. May ilang minutong lakaran ng palengke mula sa amin, kaya nagpasama po ako sa pinsan kong si Ces. Alas sais pa lang ng gabi noong mga panahong yun. Maaliwalas yung gabi na yun at himalang walang ulan. Habang nagkwekwentuhan kami, pareho naming narinig na merong sumitsit sa amin. Binilisan na lang namin ang lakad namin. Nang paliko na po kami sa isang kalye, meron po kaming nadaanan na puno. Medyo nalagasan na ng maraming dahon yung puno. Napatingala kami doon nang makarinig kami ng parang nawawarak na sanga, hanggang sa nakita namin doon na may parang buhok na nakapulupot sa sanga. Tanging liwanag lang po ng buwan ang nagsisilbi naming ilaw. Nalaman lang namin na buhok yung nakapulupot nang makita namin sa dulo na nakakonekta yun sa isang babaeng nakakapit sa katawan ng puno. Hindi namin nakita ang mukha ng babae dahil natatabunan ito ng mahaba niyang buhok. Nakasuot lang siya ng puting bestida. Hindi na kami nagsayang ng oras at tumakbo na rin kami paalis. Mabuti na lamang po, nakarating kami kay tita nang hindi napapahamak. Nang gabi din na iyon, nagpalipas na kami kina tita. Pinagbawalan na rin kami ng mga magulang namin na lumabas ng bahay. Ito'y dahil pangalawang beses na kaming nakita ng kubot. Palagay nila, sinusundan kami ng aswang na yun. Pero kahit na anong gawin naming iwas, sadyang sinusundan kami ng kubot.
Nang minsang nagluluto kami ni Mama sa kusina namin, tinanong ako ni Mama kung buhok ko raw ba ang mga nagkalat sa tapat ng pintuan sa labas ng bahay. May mahahabang buhok kasing naabutan doon na lagas-lagas si Mama. Nagpasama ako kina Mama at Papa na tingnan ang bakuran namin. Hinala ko kasi nasa paligid lang namin ng kubot. Gasera lang po ang ilaw namin dahil wala pang kuryente noong panahon na yun sa lugar namin. Inilawan namin ang madilim na parte ng bakuran at nang mapunta na kami sa puno naming bayabas, napamura si Papa nang makita naming may babaeng nakasampa doon. Natatakpan pa rin po yung mukha niya ng mahabang buhok na nakalaylay naman hanggang sa lupa. Hindi po kapanipaniwala pero napansin na lang namin na yung buhok niya ay nakakapit na sa paa ko. Mabilis namang naputol ni Papa yun dahil meron siyang dalang itak. Pagputol po ni Papa sa buhok ay parang nasaktan yung kubot. Narinig namin siyang dumaing. Nakakatakot yung daing niya. Hindi na namin hinintay na makagawa pa siya ng masama kaya hinila na kami ni Papa pabalik sa loob ng bahay. Nagsisigaw kami sa loob ng bahay.
Mga kapitbahay, may kubot, may kubot.
Yung pintuan po namin noon ay umuuga. Pilit po yung binubuksan ng kubot. Maswerte lang kami kasi naipadlock agad ng tatay ko. Nagtabi-tabi kaming tatlo habang nakasiksik sa sulok ng kwarto. Ako, si Mama at si Papa. Laking pasalamat na lang po namin nang mawala na rin ang pagpaparamdam ng kubot. May mga kapitbahay na rin po kasing nagpunta sa bahay namin. Noong oras po na iyon, nagsagawa sina Papa at yung mga kumpare niya ng paghahanap sa kubot. Pero wala po silang natagpuan. Tanging mga nalagas na buhok na lang ang kanilang nakita sa daan. Kinabukasan ng umaga, mga bandang mag-aalas siyete na po, natagpuan naming patay yung isang alagang aso ng kalugar namin. Palagay ko dahil hindi nagtagumpay yung kubot na makapambiktima sa aming mga tao, kaya yung asong pinagbalingan niya. Hindi pa po doon natapos ang pamimerwisyo sa amin ng kubot, Sir Arnold. Dahil ng kinagabihan, bumalik ulit siya pero hindi na sa bahay namin, kundi sa bahay naman ni na Roma. Naiiyak na humahangos papunta sa bahay namin sina Roma. Hindi sila makapagsalita sa sobrang takot. Kamuntikan na raw matangay ng kubot yung bunso nilang kapatid. Maging ako ay hindi makapaniwala na nagawang hilain ng aswang na yun yung apat na taong gulang na si Marivic. Mabait pa rin ng Diyos kasi sumaktong dumating si Tito Leo. Agad din naman daw na umalis at tumakas yung kubot. Ang kwento pa sa akin ni Roma, kumalat daw yung buhok ng kubot sa buong bahay nila. Ang mahirap pa raw sa kubot, parang sobrang gaan daw po ng katawan. Kasi hindi raw nila naramdaman sa bubungan. Napansin na lang ni na Roma na may buhok na gumagapang papunta kay Marivic. Sa mga oras na yun, nabulabog na naman ang lugar namin. Sinuyod ng mga tao sa amin ang lahat ng kalye at sulok-sulok. Pero masyadong madulas yung kubot. Nakaalis siya nang walang nakakaalam kung saan siya nagpunta. Para makaiwas sa panggugulo ng kubot, minabuti naming pansamantalang umalis sa lugar namin. Kasama si na Roma, bumiyahe kami papuntang Obando sa side ng aming lola. Isang linggo lang ang nakalipas, sumunod sa amin sina Ces. Maging sila rin daw ay ginugulo ng kubot.
Hindi na kami nagdalawang isip na ikwento yung kay Lola at dito na nga namin po nalaman na noong panahon pa ng Hapon, yung angkan po namin ay may mga aswang na nakaalitan noon, kaya hindi raw malabo na hanggang sa henerasyon namin ay ganoon pa rin ang sistema. Doon lang namin lubusang naintindihan na kaya pala sa dami ng pwedeng aswangin sa lugar namin, kami-kami lang din magkakamag-anak ang ginugulo ng kubot na aswang. Nang sa Obando na kami nakatira, hindi na sumunod ang kubot. Puno kasi ng mga kung ano-anong burloloy ang bahay ng lola namin, parang mga anting-anting. Isa pa, mas marami kasing tao sa Obando kaysa sa Santa Maria noong panahon na yun. Kahit malayo na kami sa Obando, nakikibalita pa rin kami sa mga kakilala namin sa pamamagitan ng sulat. Nalaman namin sa kanila na may napapansin daw silang babae na minsan nakatingin sa bahay namin. Hindi naman daw mahaba ang buhok, kaya hindi rin nila pinaghihinalaan. Ang babae din na yun ay namataan sa bahay sa bakuran ni Roma at Ses.